Magandang araw, mga kaibigan! Kamusta kayo dyan? Matagal na rin na hindi tayo nakagawa ng ating video. Dahil alam nyo naman na busy ang inyong lingkod. Pero sa ngayon, gagawa tayo ng mga tatlong videos para mayroon din subaybayan ng ating mga subscribers. Usap-usapan ngayon na sa taong 2025, Year of the Wood Snake. May mga mamalasin, may mga bubuenasin. Pero hindi ako naniniwala dahil ang malas nasa utak lang. Kung maniwala ka na ikaw ay malas, magiging malas ka. Pero kung maniniwala ka na buenas ka, magiging buenas ka. Alamin natin ang nangyayari ngayon sa politika, lalo na sa buhay ng ating Vice Presidente. Dahil alam nyo naman na sandamakmak na impeachment complaints ang inihahain laban sa kanya. Balita ko, mga 10 daw ang ipapile na impeachment complaint laban sa kanya. Kahit na isa lang ang makapasa doon, malaking bagay na yon na makakaapekto sa ating gobyerno. Lalo na ang mga senador, mga congressman ay tututok lahat para i-prove or disprove na talagang maalis sa pwesto ang ating Vice Presidente. Pero alamin natin sa aking mga golden foil tarot cards kung ano ang kanilang mga sinasabi. Ang aking makikita sa card na ito ay pawang pansarili ko lang na pananaw kung paano ko i-interpret ang mga baraha na makikita ko, sa akin na lang yon. Kung may mga tanong kayo tungkol sa video ito, pagkatapos ng video, mag-comment lang, sigurado sasagutin ko ang mga ito. Tara na! Simulan na natin. Babalasahin ko ang cards ng tatlong beses lamang. Dahil bago pa lang ako kanina gumawa ng video, nabalasa ko na ito. So ito na, i-cut natin para sa ating VP Sara. Ang unang lumabas sa kanyang card ay ang Ace of Swords. So matinding hamon ito sa kanya para gampanan ang mga issue at mga responsibilidad na kailangan niya gampanan ngayong taon. Dahil sa nakikita ko sa kanya, Ang kanyang freedom or ang kanyang tinatawag na innocence, ang kanyang pinaglalaban. Ang piliin nating card para sa kanya ay ang ikaapat, ikalima, at ika-anim. Ang mga cards na to ay nagre-represent ng kanyang heart's desire, mga katotohanan, at kasinungalingan, at ang tinatawag na kanyang kaalaman at mga halusinasyon. So, titingnan natin kung ano ang mga makikita natin sa cards. Sa kanyang heart's desire, nakikita ko na sa lahat ng kanyang makakaya, gagawin niya na ipaglaban ang kanyang katarungan at ang kanyang pagiging inosente sa mga akusasyon sa kanya. At nakikita sa cards na ma-overcome niya ito lahat. Pero magkakaroon ng tinatawag na settlement or secret arrangement para wala nang mangyayari pang gulo o tinatawag na impeachment proceedings. Pero sa wari ko, base sa mga nakikita kong cards, lahat ng impeachment complaints against sa kanya ay hindi tatalab sa kanya. Aapekto lang ito sa tinatawag na ekonomiya ng ating bansa. Pero after ng gulong ito, o after ng impeachment proceedings, babalik sa normal ang takbo ng buhay ng tao. Pero alam nyo, nandyan naman palagi ang korupsyon sa gobyerno. May mga masasangkot, mahahatulan, pero may mga makakaiwas pa rin. At gaganda ang takbo ng politika pagkatapos ng eleksyon. Pero magkakaroon ng issue against sa ating Pangulo. At dito siguro <laughs> magkakaroon ng tinatawag na paghahati ng suporta sa pagitan ng Vice Presidente at saka Presidente. Siguro alam niyo naman na noon pa sinasabi about issue ng drugs. So ngayong taon, mabubuhay ulit yung issue ng drugs tungkol sa ating presidente at drugs na labas-pasok sa ating bansa. Magkakaroon ng isang pagpulong-pulong tungkol sa pamunuan. Dahil may mga aalisin sa kabinete at may mga papalitan, lalo na sa hukbong sandatahan ng Pilipinas, sa komersyo at lalong-lalo na sa PNP. Ganon din ang ating tinatawag na Foreign Affairs Secretary. Ganon din sa tinatawag na Secretary of the President. Dahil siguro sa kanyang kalusugan, magre-retiro ito ng hindi sa oras. Sa kay VP Sarah, magkakaroon din siya ng issue sa kanyang kalusugan, lalong-lalo na sa kanyang hormonal imbalance or tinatawag na premenopausal syndrome. Magkakaroon ito ng concern about sa kanyang thyroid at sa kanyang tinatawag na circulatory system or ang kanyang blood pressure or pagtaas at baba ng kanyang presyon. Pero madaling malunasan ito. Ang kanyang karera bilang Vice Presidente ay patuloy na lalago at magkakaroon siya ng tinatawag na proyekto na makakatulong sa mga taong walang trabaho at mabibigyan ito ng tinatawag na livelihood program. At magkakaroon ng tinatawag na tulong sa ating mga kapatid na nasa transportasyon. Dahil sa second half of the year, mapag-usapan ulit ito at medyo marami pa rin hindi sang-ayon sa programa ng gobyerno sa Transportation Modernization Program. Pero mayroong lunas na ma-implement ang gobyerno para mawala ang gulong ito. Magkakaroon ng tinatawag na assistance from the government sa mga operator na hindi kayang mag-invest sa bagong sasakyan para magbiyahe. Sasagutin ito ng gobyerno at isa itong solusyon sa problema sa Transportation Modernization Program ng LTO.
Sa nasabi ko na pinakamatinding taon ito kay VP Sarah, pero pag malagpasan niya ito, doon magsisimula ang pagbabago ng kanyang karera. At susuportahan pa rin siya ng mga mahigit 30 million na bumoto sa kanya bilang vice presidente. Kaya huwag kayong maniwala na malas para sa iba ang taon Year of the Wood Snake, dahil pag inisip mo na malas ka, magiging malas ka. Pag inisip mo na swerte ka, magiging maswerte ka. Isa sa isip mo yan dahil totoo na kung maniwala ka, magiging realidad mo ito. Kaya, mga kaibigan, kung nagustuhan mo ang bidyong ito, paki-like, share, and subscribe. Maraming salamat po. Bye-bye!